Dami resort dito, no?
Hmm. Maganda kasi ang lugar there. Parang paraiso din talaga. Wala na there, no?
Hmm?
Wala na.
Hmm.
Yan. Welcome to Parini sa Lucban. Pasilip lang. Silip lang pala to, Parini sa Lucban. Summer Night Capital of Quezon.
Pagkaraan ng three point nine kilometro. Kumanan sa Lucban Diversion Road.
Kabuang-buang ka ng ways, oy. <laughs> Kabayo. Buang-buang ang ways, oy, sinunod. Okay. Lucban. Welcome to Lucban. Ito pala yung Lucban. Uh, <clears throat> five hours lang pala. one hundred fifty-six kilometers. Kung sa Manila lang pala, four hours na lang. Or kung sa Makati lang, baka three hours na lang galing dito.
Malapit pa lang Makati.
Mas malapit dito, ang Makati. Oh, galing dito. So, mga three hours lang yun. Makati. Kasi, kasi nakaano sa akin, Bulacan na nakapin sa akin eh.
Makati, Kati.
five hours na sa Bulacan. O, di ba? Eh, kung Makati lang, malapit lang Makati. three hours na siguro yan. three or four hours pa kaya.